Pilipinas, maituturing na aging population sa taong 2023 ayon sa Commission on Population on Development. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Maituturing na aging population ang demographic ng bansa sa taong 2030. Ito ay ayon sa ulat ng Commission on Population on Development kung saan sinabing tumataas man ang populasyon, bumagal naman ito. Ayon sa United Nations, tumataas na ang populasyon ng mga edad 60 pataas sa Pilipinas. Sinabi ni CPD Executive Director Lisa Versales na naabisuhan na rin nila ang mga otoridad dahil kailangan pagandahin pa ang living conditions ng mga senior citizen. Tumutukoy ang aging population sa pagtaas ng porsyento ng mga matatandang tao o mga may edad na 60 years old pataas sa isang partikular na bansa. Nangangahulugan din ito na bumababa ang bilang ng mga kabataang populasyon o ang mga nasa edad 15 years old pababa. Iniugnay ng CPD ang projection na ito sa pandemya ng COVID-19. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.